So yun guys, nandito na naman kami ngayon sa Pritel ng Binangonan. At kami po ay mag-aango ng tilapia at saka bangos. Laro pa ng basketball ah. Diba? Daming ano, namimingwit. Yung bangka oh. Sapang. Lapit na pista rito ah.
Dito?
Hmm. Okay lang to, hindi magip to rito. Kalmada guys. Bubangos ah. Ha? Alin? Kaya pang daing? Ay, nandyan yung truck eh. Pwede ba yan dyan? Ha?
Pwede.
Ayan oh, may dumating na ano. Na bangka oh. Daming ibon ah. Doon wala na no, wala nang nagbababa doon.
Wala. Dito na lahat.
Oo. Ayan, mga uh, mga namimingwit oh. Mabuti pa itong mga namimingwit, marami nang huli. <laughs> Ay, mga nagbababa rin yun doon kulo, no? Isda. Ay, isda ba yung binababa ron?
Bawang.
Walang makuha ang isda. Nandyan na yung truck eh. So yung mga kahamog, uh, wala tayong nakuha rito sa pritel ng bayan ng Binangonan. Pupunta na naman tayo ulit doon sa Cardona. Baka makakuha tayo roon. Tara, samahan nyo kami.
Wala rin isda dito guys. Ubos na. Malinis. Malinis ang isdaan. Ito ano binta ni, ni tatay na to. <laughs> Madala lang tayo. Magkano kaya? May halo. singkwenta bigay daw niya.
Yun talaga yun.
Wala.
Apat lima sa kilo niya.
Hmm. May sawa na tayong madala. Ba tayo? Kukunti na lang yung isdang maalat natin doon eh.
Bangus, marami.
O bangus.
Wala tayong bangus.
Marami.
Dalawang araw na kami ulit.
Kaya nga eh. Hindi, ano, ang dagupan yung bangus namin.
Nagawa pa rin sa ano.
Yo mga kahamog, at kami ay pauwi na. Wala rin kami nakuhang maraming isda sa Cardona. Kakaunti lang nakuha namin. twenty kilos lang para pambawi lang sa gastos. At babalik ulit kami bukas para ibang dito yung morong yun, papasok din dyan. Wala. Yung sa mo, yung ano, Morong Bapis Port dyan din. So yun, paki-share na lang po ng aking mga video. At paki-subscribe na rin sa lahat ng mga hindi nakapag-subscribe. Yun, maraming salamat at sa lahat ng mga viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyo at ingat po kayong lahat. So yun, paki-share at paki-subscribe. Yun, maraming salamat sa pagsama sa amin sa pagbiyahe namin. So yun, thank you guys.